Marami sa atin talaga, no, na hindi talaga seryoso sa paglilingkod sa Panginoon. Lalo na kung ang isang tao, no, mayaman o kaya mapira. Malayo na yung puso niya kasi lalapit lamang ang isang tao eh. Napapansin niyo, lalapit lamang ang isang tao pag andyan siya, no, sa kagipitan. Lalapit lamang tayo sa kanya pag andyan sa kagipitan, pero pag tayo ay hindi, wala-wala sa kagipitan, nasa magandang ano tayo, hindi tayo lumalapit sa kanya. Kung tatawag man tayo sa kanya at lumalapit sa kanya, malayo naman yung puso natin sa kanya. Kumbaga, pinupuri lamang natin siya sa pamamagitan lamang ng ating labi. Pero yung puso natin malayo sa Panginoon. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, no, na alam ng Panginoon kung ano ang nasa puso natin. Ang iniisip kasi natin dito sa mundong ito na mahalaga sa Kanya, wala talagang kabuluhan yan at hindi mahalaga. How many of us, no, hypocrites? Marami. Marami. Kaya nga yung ibang tao, di ba? Mayaman, mapera, andyan sa magandang pamumuhay. Minsan hindi sila mababago pag sila ay hindi dadaan sa kahirapan. Kung ang isang tao mahirap, lalapit sa Panginoon, tapos biglang dumating yung mga biyaya o blessing, biglang yumaman ang tao, malalayo na naman sa Panginoon. Dahil yung blessing na yan, yung mga kayamanan na yan na dumating sa Diyos, sa tao na yan, ay hindi galing sa Diyos. Bakit? Dito sa sulat, no, ng Matthew chapter 6, si Satanas mismo nagsasabi, no, na if you worship me, ibibigay ko sa iyo ang karangyaan, kayamanan, kaluwalhatian, at kasikatan. If you worship me. Itong mga bagay na ito ay hindi gusto ng Panginoon na mangyayari sa atin na dahil sa kayamanan na ito ay tayo po ay malalayo sa Kanya. Ang gusto po ng Panginoon sa atin is mananatili tayong malapit sa Kanya through heart, mind, and sa salita rin natin. Hindi lang sa pamamagitan lamang ng ating salita. Kaya mag-ingat tayo, hindi lahat ng kayamanan na natatamo mo, natatanggap mo, galing sa Diyos. Meron din yan galing ni Satanas. Kasi isa ang kayamanan talaga na magpapabago sa isang tao. Kahit pa sabihin nila hindi nagbabago ang ugali ng taong ito. Mahirap to noon pero mabuti na siya sa atin sa kapwa. Pero ngayon mayaman na siya is mabuti pa rin sa kapwa. Hindi mo alam. Siguro ang pakikitungo mo sa kapwa, pakikitungo niya sa kapwa tao the same. Pero yung puso niya malayo sa Ginoo, hindi yan magiging the same. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Kristo, no one can serve two master.
Kung nasaan ang kayamanan ng isang tao, andun ang puso niya. Kaya no one can serve two master. Kahit paano na mananatili yung pakikitungo niya sa tao, pero yung puso niya, sa puso niya magbabago yan. Kasi walang ibang iniisip yan kundi yung pera, kayamanan, how to invest, to yumaman uli. Hanggang mapapalayo siya sa Panginoon, hanggang magiging hangal siya dahil sa kayamanan na tatamo niya, dahil hindi siya makontento sa anong meron siya. Itong mga bagay na ito ay hindi talaga gusto ng Panginoon na mangyayari sa atin, na mapalayo tayo dahil lamang sa mga kayamanan na yan, no? So, gawin natin seryoso kasi mostly talaga sa atin is we are praising only, no? Pag may kailangan tayo, tapos hanggang salita lamang. Tapos pagdating, balik na naman sa dating gawi, walang pagbabago. Makita lamang, no, na nagpapakumbaba, patulad ng isang halaman or damo, no, na pag inuunos, bigla lamang yuyuko. Tapos pag wala na, babalik na naman sa tayo, tatayo na naman. Para lang tayong damo. Yung pananampalataya natin sa Panginoon, para lamang tayo ay parang katulad lamang, no, na nanalamin tayo. Nakikita natin yung sarili natin, pero pagtalikod natin, nakalimutan na kung ano yung mukha natin, kung ano yung sarili natin. Ganun lamang yun. Walang kwenta. Kung hindi natin ilagay talaga si Kristo sa ating puso, kung hindi natin siya ilagay dito at nagiging sentro sa ating buhay, pagdating ng araw, hahanapin sa iyo yan. Kasi ang sabi dito ng ating Panginoon si Kristo, siya na mayroon ay dadagdagan, pero siya na wala, kahit nakatiting na meron siya, ay kukunin sa kanya. Ano yun? Yun ang mangyayari pagdating ng araw. Yung walang-wala tayo, yung wala si Kristo sa ating puso, kahit yung kunting kaligayahan na matatanggap na sana natin, kahit kunting kaligayahan lang na gusto natin, kukunin pa yan at papalitan yan ng kaparusahan ng sakit sa impyerno. Pero kung tayo ay meron si Kristo, tayo ay meron si Kristo dito sa puso, si Kristo dito sa puso, pagdating ng araw, kung ano yung meron sa atin, dadagdagan ng Panginoong Kristo ang buhay na walang hanggan at ang kagandahan sa kanyang kaluwalhatian, sa kanyang kaharian. Yun yung ibig sabihin nun. Pero kung ikaw na walang-wala, kahit nakatiting na meron ka, kukunin pa yan sa'yo at papalitan yan ng pighati. Yan ang mangyayari sa atin kung hindi tayo nagiging seryoso, kung ipagpatuloy natin ang hindi pagiging seryoso sa buhay natin ito, na binabaliwala natin ang Panginoong Kristo parang bato na hindi nagagamit, itinakwil ng mga panday. Pero hindi nila alam na ito pala ay isang pinaka-importanteng bato sa lahat na siyang dahilan kung bakit maraming mga tao bumabagsak at lahat na nababagsakan nito ay nadudurog.
Yan ang mangyayari sa atin pagdating ng araw if we do not truly or wholeheartedly confess our sin before God. Si Kristo namatay sa cross dahil para tayo ay tubusin. Para tayo ay tubusin dito dahil tayo po ay under sa judgment. Under po tayo sa kaparusahan. Wala pong maliligtas sa atin, pero pinadala ng Diyos Ama ang kanyang anak na si Kristo at namatay sa krus upang tayo ay linisin, upang tayo ay mapatawad sa kasalanan. Siya yung offering. Siya yung karniro na halad o offer para tayo ay mapatawad. Yung dugo niya na tumulo sa cross, yun yung dugo na siyang maglilinis sa atin sa lahat ng ating pagkamakasalanan. Pero hindi natin siniseryoso yung kamatayan niya. Kung tayo ay hindi seryoso sa kamatayan niya, still, si Kristo patay pa rin para sa atin. Dahil si Kristo nabubuhay para sa atin kung tayo ay buhay sa pananampalataya sa ating Panginoon si Kristo. So gawin nating seryoso ang buhay na ito dahil dalawa lamang ang patutunguhan ng isang tao, buhay at kamatayan lamang. You can choose one of these two. Believe me, no purgatory, no at all. Life and death, heaven and hell, Satan and Christ. Yun lang. So hanggang dito na lang na. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.